Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang hadith ho natin ngayon, hadith mula kay Humran, Maula Uthman ibn Affan. Basahin ho natin inshallah. Annahu ra'a Uthman ibn Affan da'a biwudu'in fa afraga ala yadayhi min ina'ihi faghasalahuma thalatha marrat, thumma adkhala yaminahu fil wudu'i, thumma tamadmada wastanshaqa wastanthar, thumma ghasala wajhahu thalathan wa yadayhi ila al-mirfaqayni thalathan, thumma masaha bi ra'sihi, thumma ghasala kilta rijlayhi thalathan, thumma qala: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ نحو وضوء هذا، وقال: من توضأ نحو وضوء هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. Sa hadith na ito, inshallah, makukuha ho natin ang kahalagahan po ng wudu. Isa ho nabanggit dito ni Humran, sinabi ni Uthman ibn Affan. Sabi niya, Ra'aytu Uthman annahu, katotohanan na siya, sino siya? Si Humran. Ra'a Uthman ibn Affan, nakita niya si Uthman ibn Affan. Da'a biwudu'in fa afraga ala yadayhi min ina'i. Da'a biwudu'in. Nag-utos si Uthman ibn Affan na bigyan ho siya ng wudu. Ang wudu, maaari ang ibig sabihin niya ay tubig na pinangwudu, tubig na gawin pangwudu. Maaari din ho ang wudu, ang ibig sabihin nun, lalagyan ng tubig pangwudu. Fa afraga ala yadayhi. Ipinabuhos niya sa kanyang kamay, min ina'ihi, mula sa ina, mula sa lalagyan na yun. Faghasalahuma thalathan. At ang ginawa ni Uthman, pagkabuhos sa kanya, hinugasan niya ng tatlong beses. Thalatha marrat. Thumma adkhala yaminahu fil wudu. Pagkatapos niyang ipinahugas ang kanyang kamay, thumma adkhala yaminahu, at ipinasok na niya ang kanyang kamay fil wudu, sa kung saan ang tubig na gagawin, kung saan sa tubig na ipangwudu ho niya. Thumma tamadmada. Ipinasok ang tubig sa may bibig. Tamadmada. Wastanshaqa, at ipinasok din sa may ilong. Kuha ng tubig, ipinasok sa bibig, ang hati sa ilong. Wastanthara, pagkatapos nilabas. Thumma ghasala wajhahu thalathan. Hinugasan niya rin ang kanyang mukha, thalathan, tatlong beses. Wa yadayhi ilal mirfaqaini thalathan. At ang kanyang kamay, kanyang kamay. So nabanggit dito ho ni Uthman ibn Affan, nabanggit ho dito ni Humran, hadith mula kay Uthman na nakita niya mula sa kamay. Ang kamay, ito ho yung kamay. Karamihan kasi sa atin, nagwudu, pag dito na ho sa may siko, dito ho nila sisimulan. Dito, <laughs> ganyan. So hindi ho yun ang utos hindi ho yun ang sunnah na nakita ng mga sahaba ridwanullahi alaihim mula kay Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang nakita ho nila, tulad ni Uthman, nakita niya ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na nagwudu, nagsimula ho sa kanyang kamay dito, sa may kamay, bandang kamay, patungo dito.
Ilal mirfaqaini. Tatlong beses. Thumma masaha bi ra'sihi. Pagkatapos nun, masaha. Ibig sabihin ng masaha, punasan lang ganyan. Punasan, hindi ho hinugasan, pinunasan lang. Masaha bi ra'sihi, mimasah, ganyan. Himasin. Ang ibig sabihin pala ng masaha, himasin. Himasan niya ang kanyang ulo, ganyan. Inshallah, mababanggit ho natin sa susunod na hadith, inshallah, kung paano ang itsura ng paghimas. So kung ano lang ho dito sa hadith na ikukwento natin, yun lang ho, hindi ho muna tayo papasok sa iba, inshallah. Pagkatapos niyang hinugasan, ihimasan ang kanyang ulo, thumma ghasala kilta rijlayhi. Ghasala kilta rijlayhi. Hindi ho natin nabanggit yung paghugas ng tenga sapagkat wala ho dito sa hadith na ito, pero sabi ng mga ulama, himasan ho natin ang ating ulo, kasabay na rin ang tenga sapagkat kasali ho siya sa may ulo. Thumma ghasala kilta rijlayhi, pagkatapos nun, hinugasan niya na ho ang kanyang dalawang paa. Thumma qal, pagkatapos nun, sabi niya, sabi ni Uthman ibn Affan, thumma ra'aytu Rasulullah, Rasul, sugo. Pagkatapos nun, nakita ko, sabi ni Uthman ibn Affan, ang sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, si Muhammadun alayhi salatu wassalam, yatawadda nahwa wudu'i hadha. Sabi niya, nakita ko ang sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, yatawadda, nagwudu, nahwa wudu'i hadha. Nagwudu katulad nitong pagwudu ko. Waqal, sabi niya ni Uthman, man tawadda'a nahwa wudu'i hadha. Kung sino man ang magwudu tulad o kaya katulad sa pagwudu kong ito, thumma salla rak'ataini, pagkatapos nun magsalaho siya ng dalawang raka'a, la yuhaddithu fihima nafsahu. La yuhaddithu fihima nafsahu. Ibig sabihin ho nun ay la yushghiluhu shay min amri dunya. Ibig sabihin ho niya, walang nakakapagdisturbo sa kanya. Kumbaga, hindi ho siya nagpapadisturbo sa bagay na makamundong bagay. Sabi ni Uthman ibn Affan, yun ho ang ibig sabihin ng la yuhaddithu fihi nafsahu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ghufira. Ibig sabihin, tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang kasalanan. Ma taqaddama, kasalanan ng nauna. Kumbaga, yung kasalanan mo kahapon, kahapon ng kahapon, o kaya last year. Nang last year, yun ang mga nauna mong kasalanan, tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Maliban sa mga kasalanan ho, na malaking kasalanan tulad ng kasalanan kaba'irudh dhunub, hindi ho siya matatanggap na, kumbaga, hindi ho siya kasali dito sa hadith na ito. Kailangan po ng tawbah sa kaba'irudh dhunub. So ayun, kapatid, isa ho sa mga gantimpala ng pagwudu ng nabanggit ho natin kanina, hadith mula kay Humran, Ay hadith kung paano ang tamang pagwudu. Kita ho ni Uthman ibn Affan at sinalaysay ni Humran kung ano ang gantimpala niya. Allahu Akbar. Sa pagwudu lamang ho, kung maayos ang ating pagwudu at napasabay ho natin kung paano magwudu ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah, magiging malinis ka kay Allah subhanahu wa ta'ala, mawala ang iyong kasalanan. Sa wudu pa lang ho yan. Sa wudu pa lang. Hindi ka pa po nagsala. Sa wudu ka pa lang. Yan ho ang kabutihan ng Islam. Sa ngayon, ang nakuha ho natin, kumbaga ang bago ho dito sa hadith natin ngayon, maliban sa furudul wudu na nabanggit ho natin, meron ho tayong nadagdag na sunnah. Ang isa ho dito ay al-madmad. Di ba? Nabanggit natin sa unang hadith, nabanggit lang ho doon ay al-istinthar at saka istinshaq. Ngayon, nabanggit ho dito ay al-madmadah, isa. Pangalawa, nabanggit din ho dito ay thalathan. Ibig sabihin yung tatlong beses na pag-wudu ho natin. So, dalawang sunna ang naidagdag dito sa hadith na ito, sa kayfiyatu al-wudu. At gantimpala ng wudu, hamdan lillah. Butihin ho natin ang ating pag-wudu at yon ang gantimpala niya. Tatanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng ating kasalanan na naging kasalanan natin kahapon o kaya nauna sa ngayon. Alhamdulillah. Yun lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.